Hohoy! Yan, magandang tanghali po sa lahat. And, and welcome back sa ating channel. This is Pren T V and uh, ayun, napakaganda pa rin ng sikat ng araw, no. Mataas pa rin. Sa mag-aalas kwatro na yata ng hapon, no? Sobrang init pa rin guys. And ayun, bali for today's video, <laughs> ayan, samahan nyo ako guys at uh, pupuntahan natin yung ano, isa sa mga kilalang bilihan ng pansit dito sa San Pedro, Laguna. Ayan, nakago na tayo. So nasa highway na tayo guys and kakaliwa tayo papasok ng San Pedro, ah, ng poblasyon San Pedro, no. So yun guys, yung Maciang Pancit is matatagpuan niya yan dito lamang sa Mabini Street. Ayan, papunta ng plaza ng bayan, no? Sa Garcia Street pala. Corner ng Garcia tsaka Mabini Street. Ayan. Basta't ano, itanong nyo lang kung saan yung Maciang Pancit. Alam na nila yan. <laughs> Dati may yan doon, may bilyaran. Kaso simula nung nag-pandemic, ano, nawala na yung bilyaran doon guys. Ayan o. Busy-busy na ang ating mga kandidato, no? Puspusan na sila. Malapit na ang eleksyon. <laughs> Alam na. Uh, sana ganyan pa rin sila kasipag, ano, kahit wala nang eleksyon. Ayan, no, ang ganda ng kalsada dito ang ginagawa. So yun guys, kumanan tayo papasok ng Barangay Poblacion, town proper, no, na San Pedro. So yan, pagpasok nyo dito, ayan, madali lang makita yung ano, Maciang Pancit guys. Halos tapatan lang siya ng police station sa tindahan ng plastic na. Ayan, yung kanto na yun, ayan, makikita nyo. Ayun, oh. May Maciang. Kalagay Maciang's since nineteen fifties, di ba? Tagal na nila, no? Pero dito muna ako magpa-park sa kabila. Walang parking sila dyan, no? Yun lang dito, pag pupunta kayo, wala ang parking, maghanap kayo ng parking kung saan saan dito. Kaya dito ako pa-parking sa Lugawan. Sana ipaparkingin tayo dito, no?
Sarap din ang lugaw na yan, no? Bonnets. <laughs> Ito muna tayo.
Two thousand years later.
Ayos. <laughs> So yun guys, tapos na tayong kumain and meron tayong take out syempre. Isang special na pansit din at saka ano, uh, egg sandwich. <laughs> Ang sarap. <laughs> Tanggal ang diet natin ngayon. Bukas na lang ulit tayo magda-diet. <laughs> Ikot-ikot. Sulit yung ano guys, yung isang order niya, sakto lang. Hindi, hindi konti, hindi naman sobrang dami, sakto lang. And sulit na sulit na sa halagang fifty pesos. Ayan, makakakain na kayo ng special pansit nila na may proben at saka may itlog. And uh, nasa sa inyo na yun kung lalagyan nyo ng ketchup o hindi, no? So ako nilagyan ko ng ketchup. <laughs> And then nag-offer din sila ng mga uh, maramihan, katulad ng mga nasa bilao, no guys. Uh, six, nakita ko do, parang natatandaan ko is sixteen inches, six hundred pesos yan. May tag four hundred fifty, may ganon. Good for yung sixteen inches nila, good for sixteen to twenty person yata. Ayun, maraming ano doon, mapapagpilian na short order guys, no. Merong plain lang na pansit, merong plain na may itlog lang, or plain na may proben lang, or special, yun. And pag mag-order kayo, madali lang naman, mga ilang minuto lang yung paghantay niyo para maluto, kasi niluluto pa talaga siya, no. Mainit siya isa-serve sa inyo, bagong luto. Alright, so sana nagustuhan niyo yung video na to, and hanggang dito na lang po muna, and abangan niyo yung mga susunod nating videos. Ayun, thank you for watching. God bless and bye-bye.